May sinabi po ba akong love?
Ay, nalimutan mo na? Meron yun. Asan yung kodigo mo? Meron yun doon. Ano, hanapin natin. Meron yun doon. Di ako nagkakamali. Rinig na rinig ko. Ano pala? Tsaka, pasensya na pala kanina. Grabe, na kinabahan ako kanina. Inatake ulit ako nung ano, anxiety ko. Kasi yun nga, medyo kabahan ako pag maraming tao. Yun. Ang dami ko pa naman gustong sabihin. Ang dami kong gustong iparating sa'yo. Pero yun, naunahan ako ng kaba. Siguro, mas maganda kung ano na lang. Kahit tayo-tayo na lang. Ano ba yung gusto ko sanang sabihin? Kasi, ano kasi, niya kasi ko kila Kuya Val, andito sila, si kila Ate Edna. Wala pa naman sabihin na, baka naman, tapos na yung ribbon cutting, oh. Baka naman sagutin mo na ako. Yung, actually, yung nagsisimula ka ng magsalita, kinakabahan ako. Kasi, in-expect ko, magtatapat ka na ng pag-ibig sa akin eh. Akala ko yun na yun.
Alam mo, Jomar, di tayo pwedeng mag-decide na kapag masyado tayong masaya.
Hmm? Pwede ba yun?
Kagaya ngayon, nagse-celebrate tayo ng ribbon cutting bago naming bahay.
Hmm. Hmm.
Huwag tayong pabigla-bigla.
Oo. Grabe naman. Eh, paano yun? Yun pa naman na-expect ko kanina. Akala ko nga baka mabigla kang magtapat ka na agad.
May tamang panahon po para dyan. Di ba, kagaya po ng sabi ko kanina, sabi ko, huwag kayong mapagod, huwag kayong sumuko.
Di naman ako napapagod eh. Di naman ako sumusuko. Nag-update lang naman. Kailan ba?
Ba't po ba parating niyo akong kinukulit?
Eh, siyempre. Kasi alam mo, ang dami kong gustong gawin pag naging, ayun, official na tayo.
Bluetooth connected.
Siyempre, mas ma-express ko pa yung love sa'yo. Makapag-effort pa ako. Tsaka, ano, paras lang naman yun eh. Sagutin mo man ako, hindi pa rin matatapos yung panliligaw ko. Tuloy-tuloy lang yun. Di ba nga, sabi ko nga kanina sa ano, sa kanta, kahit maputi na ang buhok ko. O, habang buhay na yun, hanggang sa pagtanda natin, liligawan at liligawan pa rin kita.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around.
Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on. Break free of history. This train is racing straight ahead. No man can do like I can. I'm the queen of the land. Haters gonna hate. Won't be sorry now. Shoot me down, but I rise again. I'm laying down.